Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas eight four six sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton C T Pascual, Pangulo ng Veritas eight four six, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, Pasko na. Pinagdiriwang natin ang pagsilang ng ating Panginoon. Naging tao ang salita at siya'y nanirahan sa ating piling. Ito ang proklamasyon, kerigma, ng mabuting balita mula kay San Juan sa araw na ito. Tapos na ang paghihintay, paghahanda sa panahon ng Adbyento. Narito na ang sanggol na manunubos na si Jesus sa ating piling, si Emmanuel. Isang malaking hamon na madamang tunay, nakapiling natin siya at mapuno ng pag-asa sa gitna ng mga pagsubok na ating hinaharap araw-araw. Mayroon tayong kanya-kanyang suliranin sa kalusugan, trabaho, pera at relasyon. Kung titingnan pa ang ating lipunan ngayon, mas mabigat ang hamong maramdaman ng diwa ng Pasko araw-araw. Patuloy ang kahirapan, kagutuman. Batay sa huling S W S survey, tinatayag nasa twenty-two point nine percent ang naghihirap na pamilya. Anim na milyong pamilya. Halos kalahati ng populasyon ay nakakadama ng gutom. Ito na ang pinakamataas sa self-rated hunger mula noong pandemya. Sa Vismin, Visayas, Mindanao, halos dumoble ang bilang ng mga nagsasabing nagugutom sila. Ngayong panahon ng handaan, alalahanin natin maraming Pilipino ang kakaunti o kasamaang palad, walang makain. Nariyan din ang libo-libong kababayan nating nasalanta ng mga bagyo. Naalala ba ninyo ang sunod-sunod na bagyong pumapasok sa bansa sa loob lamang ng halos isang buwan mula sa Bagyong Kristine hanggang Bagyong Pepito? Maraming nasirang kabuhayan at mga ari-arian. Marami ring mga namatay dahil nga sa malakas na hangin at ulan, landslide at pagbaha. Dagdag pa ang mga sakunang ito ang patuloy na pag-alburuto ng Bulkang Kanlaon sa Negros Occidental. Sa gitna ng mga kasiyahan natin, alalahanin natin marami pa sa ating mga kababayan ang patuloy na bumabangon mula sa iba't ibang unos. Sa labas ng bansa, hindi natatapos ang mga gyerang pumatay at patuloy na pumapatay sa libo-libong inosente kabilang ang mga batang walang kalaban-laban. Tinatayang hindi bababa sa forty-five mil ang patay sa Gaza dahil nga sa gyerang sinimula ng Israel. Patuloy din ang gulo sa Syria, gulo sa Sudan, Ukraine. Sa pagdating ni Jesus, kapanalig, ang prinsipe ng kapayapaan. Alalahanin natin ang mga lugar na patuloy na nababalot sa karahasan at dumadanak ang dugo. forty-four troubled areas ang sabi ng U N.
Ipinapaalala ng ating Catholic Social Teaching na ang bawat isa sa atin ay buhay sa imahe ni Jesus. Matatagpuan natin, kapanalig, ang malalim at buong kahulugan ng pagiging imahe ng Diyos sa katauhan ni Jesus, ang perpektong imahe ng Ama. Sa pamamagitan ni Jesus, makikita kung paano tayo magiging katuwang ng Diyos sa pagbubuo ng kanyang kaharian dito sa lupa. Isinilang siya sa payak na sabsaban. Nakipag-isa siya sa mga isinasantabi ng lipunan. Nagsalita siya laban sa kawalan ng katarungan. Kumilos siya upang mamayani ang kapayapaan. Ilan lamang ang nabanggit nating mga isyu na mga tila nagpapahina sa ating pag-asa. Ang kahirapan, kagutuman, sakuna, digmaan. Bagamat magulo at masalimuot, ay mga kalagayang piniling harapin ni Jesus bilang mga tagasunod niya. Hinahamon tayong lahat din ang mga ito ng puno ng pag-asa. Kasabay ng pagdiriwang ng Pasko, kapanalig, binubuksan ng ating simbahan ang Jubilee Year na may temang Pilgrims of Hope. Bilang pagninilay ngayong Kapaskuhan, tanungin natin, paano tayo magiging mga manlalakbay ng pag-asa sa gitna ng kahirapan, kagutuman, sakuna at digmaan? Paano natin pipiliin ang pag-asa? Paano tayo magiging instrumento ng pag-asa ngayong Kapaskuhan? Kaya mga kapanalig, hindi madaling piliin ang pag-asa, lalo pa ang maging Pilgrims of Hope. Ngunit katulad ng salitang naging tao at nanahan sa ating piling, maniwala tayong may magandang plano ang ating Ama. Magtiwala tayong bibigyan niya tayo ng grasya upang mapuno ng pag-asa, lakas, nang makakilos tayo para maibsan, kung hindi may mawakasan ang kahirapan, kagutuman, sakuna, digmaan sa buong mundo. Sa ganitong paraan, kapanalig, magiging tunay at makabuluhan ang pagdiriwang natin ng Pasko ng Pagsilang. Dumating na si Emmanuel, ang Diyos ay sumasa atin. Sabi nga sa Biblia, if God is with us, who can be against us? Magpakasaya po tayo sa araw na ito, magdiwang ng buong kagalakan. Dumating na ang ating tagapagligtas, si Hesu Kristo. Sumainyo ang kapayapaan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton C T Pascual. Veritas Editorial.